Yun, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa buong Pilipinas, sa lahat ng dako ng mundo. Yan. Ngayon ay sa Wadi Laban ang punta namin. Umulan man o tumaraw. Maulan dito ngayon sa Riyadh. So, tatakbo kami. Ganun pa rin, dahan-dahan kasi madulas ang daan. Magkuhan muna kami. I-update ko lang kayo mamaya kung anong gagawin namin pagdating doon. Siguro tambay lang muna kami doon. So maraming salamat. You know, yan. Uh, break na kami. Baba na. Oh. Kahit ulan. Exercise konti. Ano? Ano, change plan, Wadih Hanifa lang?
Oo, hindi pa lang.
Ah, Hanifa lang tayo.
Kasi mabas pa din. Tapos dahan-dahan lang, kwan eh.
Ah, oo, madulas.
Madulas.
Yun, oh.
Basta. Madulas.
Mamaya ulit. Di pa kasi bukas yung kulay orange, no?
Orange na?
Na, kuan, Riyadh Metro.
Ah, oh, akala, ka, akala ko wala lahat.
Hindi pa. Hindi pa operational yung orange.
Last na lang yan.
Oh, March ata yun. Mag-ooperate. O ngayon, katapusan. Yun daw yung papuntang kuan eh.
Bang.
Papuntang Red Sand, banda.
Ang ganda, ano? No?
Oh.
Ang ganda, ako na. Hindi na mag uh, trip.
Yung kulay.
Layo-layo.
Malapit sa Red Sand na yun, no? Malayo pa?
Hindi pwede lakarin.
Dapat diretso nila yung mga kwan nila, ano? Heritage, no? Yung mga pasyalan ng tao, dapat andun.
Iya.
Mayroon, no? Korea. Yan. Dapat mayroon sila. Pero bus siguro, dyan. Basta ang daanan.
Dumi na yung likod natin dyan. <laughs> Dumi tayo.
Basa, basa.
Dudumihan ang likod. Dahan-dahan. Lakas siguro ng ulan kagabi dito. Yan o. Pero maliwanag na yung kan. Wala nang ulan na. Ulap. Taas na. Kahapon, grabe. Ang dilim. Parang madaling araw umulan. Senyales na siguro ito ng malapit na ang tag-init. Yan. Yun o. Almater. Crossing. Ah, ito pala yung Almater. Area. Dito sa may area. Bilis magpatakbo ng mga kasama. Kahit maulan. Eh. Dahan-dahan lang tayo mga kaibigan.
Sila. Mga buntot naman tayo. Sila. Sigurado ito, madumi na yung likod mamaya. <laughs> Yun o. Oh, ano. Malakas ang ulan kanina dito. Shout out kay Sir Noel. Kaya maliwanag ang panahon. Hindi ka sumama. Sayang. Wala nang ulan. Di gaanong malamig, di gaanong mainit ang panahon. Tama.
Lapit na kami sa bowling. Ano pa yan? Bowling club. Sports complex. Saudi Arabia. Yun o. Yan na kayo, di nakakapagkanta. Kasi hingal na, pagod na. Yan. Ano tawag yan? Maraming tao. Yan. Payat. Kasi klima. Datang na hindi mapapataw. Kaya na diretso. Tayo sa Wadi Hanifa Dam. Oh, yan, mga kasama natin. Oh. Yan, ang dami. May mga mangilan-ngilan ding bikers. Eh, maulan ngayon, kaya medyo kukunti yung mga tao. Pero kanina nung nagdaan tayo, daming nag-jogging. Ayan. So, update-update lang hanggang mamaya.
Maliligo, mali, maliligo na naman ang bisikleta.
Oo.
Ah, parang bukas uulan ng ba na, madaling araw ah.
Dito umulan. Brad, kakatapos lang ang ulan dito. Ito paakyat ko eh, kaya mahirap din eh, no?
Alin?
Ito, daan na to. Akala mo, oo.
Eh.
Yun yung financial district.
Saan?
Yan o, yung ilaw.
Ah.
Yung kita mo na maraming ilaw doon. Yan yung financial district.
Yung Abdulaziz Financial District. Sa amin ni Kuya Clay dyan.
Yan o.
You know?
Kain muna tayo. Agahan. Tapos sa likod kami dadaan mamaya, King Khalid. Yan. Tapos nang magbike. Bye.
Yung bike ah.
Ha? Oo, sige. Yan, titignan ko daw yung bike. Yan. Kainan muna. Ayan.
Water, mala.
Yun, waterproof talaga yun.
Waterproof.
Ano? Ayan. Ayan. Tara. Oh.
Waterproof talaga.
Mamaya, mamaya doon sa may banda roon.
Tanungin mo, tanungin mo.
Oo. Sige, sa banda roon, sa banda roon. Sarap pala mamasyar pagka sa park na oh. Masarap mamasyar. Oh, bakit?
Yung helmet ko.
Saan banda?
Nakalimutan mo?
Oh, nasa bag mo ah.
Ito, ito.
<laughs> Imang panahon.
Eh, mga cellphone, oy. Ika ano? Ah. Oh, nandito na kami, malapit na.
Yun o.
Yan yung kasama namin, si Kuya Bong, nantay. Pagod. Ay, ang sarap ng pakiramdam. Katamtaman lang ang lamig. Malapit na siya. Yan, malapit na.
Yala.
Yan oh. Oh, ang lakas ng ulan.
Time na. eight forty-five.
Yan.
Ano ito na? Magna-nine na. Ha? Magna-nine.
Oh.
Maaga nga. Aga pa.
Yan. Maulan pa, kaya huminto kami. Nandito kami sa bus station. Yan. At least may mga ganitong kuwan, pahingaan. Ulan eh.